Dito sa atin, no, sa, mga, sa mundo, lalo na dito sa atin sa bansa natin sa Pilipinas, no. Ang mga tao kasi is ganito, no? Ang mga tao kasi nagiging sakim sa mga bagay, no, na nakakamit nila. Meron pa nga yung iba ay na hindi pa rin nakukontento. Gusto pa rin angkinin yung mga bagay na nasa sa kanilang mga kapitbahay or kanino man, kinukurap. Kumbaga nagiging sakim sa lahat ng bagay. Hindi ko alam kung bakit nila ginagawa ito, no? Pero isa lang talaga ang natutunan ko o nalalaman sa mga ganitong bagay, kundi ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo dito sa nakasulat sa Lucas chapter nine verse twenty-five, no, na anong mapapala ng isang tao kung makakamit niya ang buong mundo, kung mawawala naman ang kanyang buhay o mapaparusahan siya, no? Dito sa isa sa atin, no, na wala kasing pakialaman ng mga tao, lalo na kung ikaw mahirap, ikaw mahirap, nagiging kaaway mo yung mga mayayaman. Yung mga ganyang mga tao na mayayaman, wala yang pakialam sa mangyayari sa iyo. Kung may gusto silang makuha sa iyo, pagsikapan nila yun na makuha sa iyo. Kasi gusto nilang makamit yung mga bagay, kahit alam naman nila, no, na ang mga bagay dito sa mundong ito ay temporary lamang talaga. Hindi nila alam na may Diyos. Kasi kung ikaw, kung itong mga taong ito, matalino pa or may kaalaman, kilalanin nila ang Panginoon at ibabasahin nila yung mga utos ng Diyos at salita ng Diyos. Kaso nga, binabaliwala nila ito, so hindi sila naniniwala kasi ang sa kanila, pera. Maraming mga empleyado, no, na laging umiiyak dahil nga sa mga sahod nila na kapos pa rin sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Maraming mga empleyado, no, na dinadaya ng kanilang mga amo o sa kanilang pinagtatrabahuan. Pero wala silang kalaban-laban kasi nga ang gusto kasi sa mga negosyante or mga ganito ganyan is pera. Wala silang pakialam kung maghihirap ka. Ang gusto nila, maabot nila or makamit nila ang lahat nilang kailangan. Sa buong buhay nila, makipag-away sila for the sake of money. Kawawa ka kung ikaw ang masasagasaan nila sa mga ganito. Kasi ang ganitong mga tao, binubulag na talaga sa mundong nais, sa pera, binubulag na talaga.
Kaya kung ikaw naman, isa ka rin sa mga tao talaga no na lalo na sa kahirapan ngayon, di ba? Lalo na sa kahirapan ngayon, lalo na ngayon, napakahirap na talaga. Unti-unti ko na nararamdaman din no, na nangihirap. Yung ibang tao, gagawa na lang ng kalokohan para lamang talaga may matusto sa kanilang pamilya dahil nga sa nagmamahala na ng mga bilihin. Di gaya noon, six years before, kung magsahod ka ng mga five hundred a day, four hundred a day, kakasya pa yun, okay pa. Pero ngayon, wala na. Mahirap na. Kung sumasahod ka ng three hundred fifty before, six years before, ngayon sumasahod ka ng four hundred, kukulangin pa rin yan dahil sa mga nagtataasan ng mga bilihin. So huwag tayong magiging sakim sa mga bagay. Kung ano man yung kailangan ng ating kapwa. Kasi maraming mga tao na walang-wala din, pero na kayang magbigay doon sa mga tao na mas kapos pa rin sa kanila. Kasi sa kanila, hindi nila iniisip yung sarili nila, kundi para lang makaraos din yung iba. Pero meron ding iba na nagiging madamot sa lahat ng bagay. Ang sinabi dito, anong mapapala ng isang tao kung lahat ng bagay na yan maaangkin mo? Dito sa mundong ito, oo, pakinabang yan, malaking malaking pakinabang yan sa iyo. Pero pagdating ng araw talaga, dito sa mundong ito, lilipas tayo. Matatapos tayo, may ending tayo. Pagkamatay natin dito, anong mangyayari sa lahat? Judgment. Paano kung ang ginagawa mo dito sa mundong ito, puro na lang kasakiman? Kasi sinasabi dito sa Biblia, ang utos ng ating Panginoon, wala talagang sakim na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang gusto sa Diyos ng tao, magpakumbaba at sunod sa kautusan ng ating Panginoon at sa kalooban ng ating Diyos, sa kalooban niya. Huwag tayong magiging gahaman na lahat na lang ng bagay ang kinin natin. Ninanakaw natin, inaangkin natin, gustuhin natin, makakamit, makipagpatayan na tayo. La-, lagi niyong tatandaan, kung kayo makikipagpatayan sa lupa o sa anuman, darating yung ilang taon, two hundred years from now, yung lupa na yan na pinagpatayan mo, naiisip mo ba kung sino na mangi-, sino na may may-ari ng pagdating ng araw? Ibang tao na. Hindi mo kamag-anak, sino na? Tatayuan niya ng mga bangko, passport, hindi mo alam. So yun yung mga pinagpatayan mo ng mga ganyang klaseng mga ano. Be humble.
Kasi ang gusto ng Panginoon sa atin ay magpakumbaba tayo upang tayo ay itataas niya. Pero kung tayo ay nagpataas sa ating sarili, ibababa tayo. Yan ang mangyayari sa atin. Klaro po yan sa sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Mga babala po ito na lagi nating tatandaan na kung baliwalain natin ito, itong mga salita ng Diyos pagdating ng araw, ito yung gagamitin ng Diyos para sa atin upang tayo ay hahatulan. Itong mga salita niya ay siyang hahatol sa atin sa huling araw. Lagi nating tatandaan, maikli lang ang buhay natin dito sa mundong ito. Kahit paabutin ka pa ng one hundred years, may katapusan ka pa rin. I-compare mo sa mga lumilipas na umaabot talaga ng magpakailanman. So walang katapusan yon. I-compare mo sa napakaikli ganito. Kahit kung titimbangin mo yan doon sa timbangan ng ginto, hindi yan maka, makapagalaw dahil sa ikli ng buhay na yan. Tapos magiging sakim tayo dito sa mundong ito, lahat na lang gustuhin natin. Bakit hindi natin kayang magbigay ng tulong sa iba? Kung, kung meron tayo na ganito, sobra-sobra, magbigay tayo sa mga nangangailangan na wala. Kasi iyan yung sinasabi sa atin ng ating Panginoon. Kung ikaw na merong damit, dalawang damit, tapos yung isa wala, bigyan mo. Yun yung utos sa atin ng Panginoon upang tayo ay magiging anak ng Diyos. Pero kung magmamatigas tayo sa ating sarili at magiging madamot, yung mga ginagawa natin dito sa mundong ito, ito rin yung gagamitin, ito rin yung magpapahamak sa atin pagdating ng araw upang tayo ay mapaparusahan at mananatili sa atin ang puot at galit ng Diyos dahil nga sa kasakiman natin. Dahil itong mga taong ito sa mga bawat paligid na ito, kapatid natin to lahat in Christ. Bawat isa sa mga tao dyan, lahat ng tao sa mundong ito, pinapatuluan po yan ni Kristo ng dugo niya sa krus. Tapos magiging madamot ka, magiging sakim ka sa lahat. Tayong lahat ginawa ng Diyos, pero hindi lahat sumusunod sa Diyos at hindi rin lahat iisa ang patutunguhan natin at hindi rin lahat tayo ay matatawag na anak ng Diyos. Kasi ang tao na matatawag na anak ng Diyos, yun yung mga tao na may pag-unawa sa mga mahihirap, mga tao na namumuhay sa kalooban ng Diyos. Pero yung mga tao na patuloy na lumalayo sa ating Panginoon at hindi sumusunod sa kanyang kalooban at hindi, kumbaga walang pakialam o walang pag-unawa o doon sa kanyang mga kapatid, sa lahat ng mga tao, sa mga mahihirap pa, ay hindi ka talaga magiging anak ng Diyos kasi ang Diyos mapagbigay at ang utos ng ating Panginoon, be perfect, for I am perfect, and be holy, for I am holy. Lagi niyo pong tatandaan, ang Diyos ay pag-ibig at lagi niyo ring tatandaan na ang Diyos din, God is also a consuming fire. Lalamon talaga siya na parang apoy. Ganyan din, ganyan siya sa oras na tayo ay susuwail or hindi susunod sa Kanya. Yung puot at galit niya, ibubuhos niya sa atin pagdating ng araw. Hindi tayo makakabangon. No, sa lagi nating tatandaan na huwag tayo magiging sakim. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone.